Ayan, bumalik na yung ating suki. Ang sarin mo ni? Tulo ka bihon, tulo magic sarap, tunga mantika, suka lo kini.
Mm. Oo.
Ayan, kwentahin natin ulit kaibigan magkano ang babayaran ng ating suki. Ayan mga kaibigan, maagang maaga pa talaga no, at meron tayong customer. Ang mo?
Milo.
Milo. Ayan, bigyan na muna natin. Ayan mga kaibigan no, isang Milo, ten pesos po. Shout out sa aking kapatid si Ma'am Jamaica.
Salamat.
Salamat. So actually kaibigan, hindi po siya yung una nating customer. Meron tayong unang customer. Ayan, so nagbili lang sa atin no, ng listahan at pera. Ito yung pera niya kaibigan, two fifty. Sabi ng, uh, iniwan niya ito <laughs> kasi ihing-ihi na daw siya. So kaya, ayan, meron pa tayong customer mga kaibigan no. Medyo, mal-, medyo madilim pa talaga. Puwa, puti, pila. Ayan, tatlong mighty mga kaibigan. Bigyan naman na natin si Kuya ha, twenty-seven. Ayan, suklian naman na natin. Yan mga kaibigan, seventy-three po ang sukli. So back tayo no. Sana una natin customer na umuwi dahil ihing-ihi na daw siya. <laughs> So sabi niya sa akin, tatlong bihon na red. Ayan, tsaka ano pa? Ano pa yung sabi niya? Nakalimutan ko tuloy. Ay, kape. Tatlong bihon, kape na twenty grams, asukal na puti. Ayan, tumakbo yung aking customer <laughs> kaibigan. Sabi niya, ah, uh, you know, bilin, no, ibilin sa Bisaya, ano? Yan, bilin ang iyang bayad. Ayan. Asukal, Nescafe, mantika. <laughs> Yun yun ang sabi. <laughs> Natawa ko kaibigan, no, kasi wala lang, tumakbo lang siya. Ah, binilin yung ang kanyang bayad at saka sinabi yung lahat niyang bilhin. Mantika at saka ano pa ba yun? Magic sarap tatlo. <laughs> Ayan, masaya talaga ko kaibigan. Wala pa pong alas sais. Marami na tayong benta. Thank you so much. Ayan, at magic sarap po. Kukwentahan na natin ha kung magkano ang babayaran ng ating suki. Ayan, so ang tatlong bihon po ay twenty-five times three, seventy-five. Ah, dalawang one-fourth na mantika, tag twenty-seven. Asukal na twenty, ah, twenty-seven pala, no, hindi twenty, nakalimutan ko. Sorry. <laughs> Ayan, so at saka ano, uh, Nescafe na twenty-nine. Nagbaba na pala ang mga presyo kaibigan, nakalimutan ko. Ayan, one eighty-five. Pero binili niya, yung gibilin kaibigan, two hundred fifty, no. Nag-iwan siya ng two fifty. May sukli pa siya kaibigan. Ayan, nagmamadali po kasi yung ating suki, ating customer. Ang, ang oras po ay, ayan, alas singko pa lang po ng umaga. Ayan, pero bukas na si Ate J B ito. Bumalik na yung ating suki. Ang sarin mo ni? Tulo ka bihon, tulo magic sarap, tunga mantika, suka lo kini.
Mm. Oo.
Ayan, kwentahin natin ulit kaibigan magkano ang babayaran ng ating suki. Ayan mga kaibigan, nakwenta na natin. Lagyan natin sa loob ng plastic.
Ayan mga kaibigan, two hundred three lahat ang uh, mababayaran ng ating suki na si Ana, no? Wala pang alas sais ng umaga kaibigan, naka two hundred na tayo. Isa lang customer yan, ha?
Hmm.
Yan, kaya ito yung lagi ko sinasabi, kahit antok pa tayo kaibigan, dapat gumising para makabinta tayo. Ayan, so ang pera niya po ay two hundred fifty. May sukli po siya na forty-three pesos. Salamat po, God.
Ate Lulu, usa ay
Wala?
bitsin ka so usa ka buok lang.
Oh, sa. So, two hundred forty-seven, ah, two hundred, kuanta ng eight. two hundred three man ta to. Bitsin usa? forty-two kaibigan ang sukli ng ating suki. Dahil sabi niya, lagyan daw ng bitsin. forty-eight sana ang kanyang ah, wait. Salamat. Ayan mga kaibigan, naka two hundred tayo sa isa lang na customer. And again, maaga pa talaga. O, tingnan nyo. <laughs> Yung ibang binta ko kaibigan, andito. Kasi wala tayong ano. Ito yung binta ko kahapon. Pala yung iba, dito na ko kumuha kaibigan. Nag, uh, nagsukli kasi nga maaga pa, dear friends, no? Ayan, so maaga pa. So ito yung ating binta. At least, naka more than three hundred tayo sa ano pa, alas singko pa lang, no? Uh, five forty-eight. So wala pang alas sais, more than three hundred pesos na po yung ating benta. Kaya palagi kong sinasabi kaibigan na dapat tayo, unahan natin sa pagbukas yung ating mga customers. Ayan. Tingnan nyo sa labas. Uy, ayan, no, tingnan nyo, no? So, maraming tindahan doon kaibigan. Hello, Mando. <laughs> Maraming tindahan doon. Ayan, ito yung ang, ang, ang uncle ko kaibigan. Mayroon din siyang tindahan sa harap ng paaralan. May buntag. <laughs> Meron siyang tindahan kaibigan, no, sa harap ng paaralan. Ito po kasi yung paaralan kaibigan. At yung pasok ng mga estudyante alas sais ng umaga. Kaya ayan, so wala pang alas sais, dumadaan na yung mga students. Kasi nga, ano, alas sais yung kanilang pasok. Ayan, ayan mga students, no. Sabi mo kuya, another customer kaibigan. <laughs> Itong gusto ko sa umaga. It, stick, tag five pesos. Itong gusto ko sa umaga kaibigan, no. Marami tayong customer. Ayan, five pesos na po yung ating stick mga kaibigan. O, tingnan nyo, no. So ito ang uh, Puwera Buyag pa, no? Sa Bisaya pa. Ito yung Puwera Buyag, Puwera Usog. Ang gusto kong oras, no? Puwera Usog pala sa Tagalog. Gusto kong oras kaibigan, no, na magtinda. Sa umaga talaga. Wala pang alas sais hanggang alas otso. Magsidatingan yung ating mga customers. Mga kaibigan, meron na naman tayong customer, another student. Siguro bibili ito ng pangbaon. Hello, Charity! Hello, hi! <laughs> Ano sa'yo mo, Day?
Cheesy hot. Ayan. Dapat talaga <laughs> maaga tayo magbukas, kaibigan. Ito, pang baon sa school.
Dua na to.
Ha? Duha. Dalawa daw ang bibilhin niya na cheesy hot. So, tag ten pesos po isa. Salamat! Thank you! Yan. Amping, ingat. Yan, kaibigan, no? Dapat. O, tingnan nyo, di ba? <laughs> Pag maaga tayo magbukas ng tindahan, ay dudumugin talaga tayo ng mga suki, no? Mga customers, kahit pa isa-isa, dadami po yan, kaibigan, pag nalaman nila na maaga kayo nagbubukas ng iyong tindahan. Ang panako nga, ayan mga kaibigan, habang tayo naghintay ng mga customers sa tindahan, meron po nagpapaprint. Ayan, may mga student po sa labas. Magandang printing business, kaibigan. Kaya kung meron kang puhunan dyan, ayan, magprint na kayo. Ayan, meron pa tayong customer dito. So, ito mo daw, tomato, paste or sauce? Sauce. twenty-eight dong. Dako man eh.
Kato, way gamay-gamay ate.
Ang gamay na ko paste ra.
Pila man eh.
twenty-eight.
Og usa to nga, usa to nga te.
Nga.
Bugas.
Ayan. So, ang binibili ng ating customers, kaibigan, ay tomato.
Pila.
Unsa nga bugas mo? Di pinana nagbugas lisan gawas ng ay. Unsa nga bugas mo? Tomato paste at bigas po. Isang kilo at kalahati.
Ja, panjagwar te.
So, Jaguar mo ha. Yan, bibili po siya ng Jaguar, kaibigan. O sa nga, isang kilo at kalahati. seventy fifty dong og twenty-eight nga tomato, ninety-eight fifty. Kira? Ayan, tapos na tayo sa ating pa-print. O, saray mo ipa-print dong?
Duha na te.
Ayan. Tesa, dong ha. Ako sa ni-print kay nakauna siya kadiyot. Mabiyaan naman eh. Ang hirap, kaibigan. Kining usa, bye-bye. Ayan, naduha. Ayan, akong cancel ani. Ayan na, duhaan na lang na siya eh. Naduha dito na ako. Wa nga.
Ang nakuha niya.
Ayan, so habang tayo nagpe-print, bigyan naman natin ng bigas yung ating customer sa kabila. My goodness, ang busy ni Ate J B. Ah, ayan mga kaibigan, ninety-eight fifty po, isa't kalahating bigas. At saka tomato sauce na malaki. Ayan, so onos kwenta sukli. Ayan kaibigan, busy ako, marami mga customers. Balik ka dito sa dong ha. Balik tayo dito sa ating print. So, hello, naduha na ko imong naong da. Hindi pa tayo tapos sa pagpiprint, kaibigan. I-print naman na natin kasi po naghintay yung ating customer, no? Ayan, so tapos na po yung isa niyang pa-print ito. Pero dalawa po kasi sabi niya. Ayan, may customer na naman. Mighty.
Oo, duha.
Uh, namo ko nagpa-print.
Oh, isa ka puti, isa ka pula.
Yan, dalawang sigarilyo, kaibigan. My goodness, grabe busy ni Ate J B. Pero okay lang, no? Pinapawisan na ako mga kaibigan. Sarado pa, James.
Pinapawisan na talaga ako kasi panay takbo ko. May bumibili sa tindahan, may nagpapaprint. <laughs> Mahirap pag tayo lang uh, mag-isa sa tindahan, no? Natutulog pa kasi yung aking anak at si Francis po, ano, yung ating asawa ay natutulog pa. Kaya ako, patakbo-takbo. Okay lang. Ang importante ay kumikita po tayo. And so, mat tag-G's ang usa ni dong. Picture man yun, tag ten. twenty tanan. Eh, picture, tag G's man sa puno. Yan mga kaibigan, dalawa po kasi ang ang ano print na ginawa natin. ten pesos po yung isa kasi pictures. So twenty. Ari pik ato la pikas kay makumot niya dong. So twenty pesos lahat ang mababayaran ng ating uh, client, no, na student, ating customer.
Ano, discount?
Salamat.
twenty man.
Nga wala. <laughs>
Maro gid. Salamat eh.
Salamat sa ano, humingi. Salamat. Humihingi po sila ng discount. Wala kasi ano, uh, pordoy, pobre yung ating uh, tindera. <laughs> Walang discount. <laughs> Joker yung mga student, sabi nila, ate, pwede, mayroon bang discount magpa-print? <laughs> Student po kami. <laughs> Ayan mga kaibigan, masaya talaga ako, no? <laughs> Patak-patak ako dito ako kasi nga may nagpapaprint. Iyon. Asan niya? Ito yun yung printer ni Ate J B. Takbo ako dyan. Kasi may nagpapaprint. Dito na naman tayo sa ating tindahan kasi ba yung bumibili. Ayan. <laughs> Ang hirap maging tindera. Ang hirap pag tayo lang mag-isa, kaibigan. Ang oras pala ngayon ay maaga pa lang, no? Alas sais diyes pa po. Ito yung aking, ayan. I, yung kamera no, naka, ano, baliktad. <laughs> Alas sais eleven. So, six eleven ng umaga. Alas sais pa lang po. At marami na akong mga customers kasi maaga tayong nagbukas. Maraming bumibili sa tindahan at maraming, no, hindi marami, may dalawang nagpa-print na estudyante, no? Meron ka tayo, kasi tayong uh, printing business at saka Xerox business. Kaya kaibigan, minumungkahi ko na pag kayo po ay may extra puhunan, extra capital, ay bumili po kayo ng printer. You know, meron naman kayong internet, di ba? Pareha tayo, mga content creators, so meron tayong internet connection. So pag may ka, kunting savings ka dyan, pera ka, ay bumili ka po ng printer, Xerox machine. Makakabili ka na po, may tag seven thousand po, mura na yun, no? At mababawi mo, mga three four months, mababawi mo yung kapital. Lalo na pag malapit ka sa school. At kahit hindi ka pa malapit sa school, kahit malayo pa sa school ang tindahan mo, your ba or your bahay, no, yung, yung bahay mo, eh marami naman mga students, no? Kahit saan siguro sa, sa Pilipinas, maraming estudyante. Yung mga estudyante kay, ngayon kaibigan, uso na yung pagpapaxerox, pagpapaprint. Kaya ayan, kailangan, no, dapat talaga magkaroon ka ng printer, Xerox machine dyan sa iyong bahay or tindahan. So ang kaibigan, hintay na, hintay ulit tayo ng mga customers. Alas sais na, bago pala mag, mag alas sais ng umaga, marami na akong mga customers at medyo malaki na yung aking benta. Thank you so much, guys.